Agad na lumapit si Paulo Avelino sa daddy ni Kim Chiu, si Daddy William, para yumakap at mag-bless. Grabe naman ang respeto sa kanyang soon-to-be father-in-law. Lahat ng mga naroon sa SM Megamall ay lubos na natuwa sa mga nakita. True na true, kitang-kita mismo ng taong bayan kung gaano na kalegal ang KimPau. Patunay lang din na full support ang pamilya ng aktres. Ang ganda ng premier night, halatang pinaghandaan. Napakaraming tao ang dumalo. Dinumog ng mga fans. Ayon nga sa mga komento, blockbuster, mega hit talaga ito. I feel it kasi napaka-genuine ng dalawa ng KimPau. Hindi pilit, hindi pang promo lang, friendship talaga na nabuo, na naging love kahit hindi pa man umamin, mas okay pa ang private relationship. And we will respect that as a KimPau fans. Kim Avelino, congratulations na agad sa first ever movie. Ayon pa sa isang komento, I'm sure maraming mag-a-attend, all hosts and staff ng Showtime. Present. Sana makita rin natin ang family Avelino at Chiu family. Napakaraming fans din pala ang naroon. Simula sa labas ng Megamall, grabe ang higpit ng security sa dami ng dumalo. Mahigpit na yakap. KimPau, we are so proud of you. Sa journey ninyo, full support kami hanggang dulo. Hindi pa tapos ang mga mall tour, meron pa sa iba't ibang bansa. Abangers na kaming lahat.